Tatlong senador ang iniimbestigahan ngayon ng Commission on Election sa pagtanggap ng campaign donations mula sa kontraktor ng gobyerno noong twenty twenty-two elections. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, bukod sa tatlong senador, kabilang din sa kanilang iniimbestigahan ang isang local bet sa lalawigan ng Bulacan. Pero tumanggi muna ang poll body chief na tukuyin ang pagkakakilanlan ng mga politiko. Ginawa ni Garcia ang pagsisiwalat sa gitna ng issue ng maanomalyang flood control projects na kinakasangkutan ng mga government contractors at kasunod din ng impormasyon na isa sa mga kontraktor ay naging donor din umano ni Senate President Chiz Escudero. Sabi ni Garcia, posibleng lumabas ang resulta ng kanilang motu proprio investigation sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo. Samantala, una nang sinabi ni Escudero na ang isyu na ibinabato laban sa kanya ay bahagi lamang ng demolition job ng mga kritiko.